So guys, tingnan natin tong video ni Larry Gadon. May sinasabi siya tungkol sa pagtakbo ni VP Sara sa 2028 election bilang isang presidente. Kayo nang bahalang humusga nito. <laughs> Nakakatawa. Ano ngayon? <laughs> Ang daming nagmamahal sa mga Duterte. <laughs> Tapos, ito yung sinasabi niya. Wala ba siyang... Nakakatawa siya. Natatawa ako sa kanya. Panoorin niyo.
I suggest that VP Sara Duterte should resign and not wait for the impeachment trial to proceed. Kailangan mag-resign siya para pwede pa siyang tumakbo sa 2028 for presidential elections. Gustong-gusto ko siyang tumakbo kasi gusto ko silang mapahiya na talagang wala naman talagang boto ang Duterte. Masyado lang silang i-claim na number one, number one, mga ganyan. Pero actually, hindi. Walang boto ang Duterte. Hindi enough yung boto nila para magluklok ng presidente sa Malacanang. In 2016, kaya lang nanalo si former President Rodrigo Roa Duterte is because dinala siya ng mga Marcos.
Ganun ang sinasabi niya. Ayokong sabihin yung salitang 8080 eh. Kasi talagang ganun siya. Kaya nga siya natanggalan, di ba, ng kanyang lisensya bilang isang abogado. Kasi, ano, nagbulag-bulagan ka lang Gadon? Nagbingi-bingihan? Alam mo naman kung gaano ka sikat ang mga Duterte, lalo sa ginagawa ng Marcos administration ng amo mo. Tapos, ganun pa rin ang mga sasabihin mo? Ay, nako. May ano ka na, magpapatingin ka sa doktor. May something ka na. May something ka. Promise. Larry Gadon, may something ka. <laughs> Natatawa lang talaga ako, guys. Paano niya nasabi yun? <laughs> Hindi ba niya nakikita kung gaano ka mahal ng mga tao ang mga Duterte? <laughs> Mga 20 ang tawa ko kay Larry Gadon. Ganon siya ka. 8080.